Good morning, good morning mga kabayan, ano, mga subscriber natin. Good morning. Nandito tayo ngayon sa Ilumina Estate Phase two. So update lang natin yung mga uh, newly built na mga two-story at saka mga bungalow house dito sa uh, subdivision dito sa Davao City. So yan. Sa mga interested na gustong kumuha o gustong uh, naghahanap ng bahay dito sa Davao City, so P M nyo lang itong uh, page na to, itong uh, YouTube channel na to para may, may assist namin kayo.
Sa maputing sa kalsada.
Yan mga kabayan, ito si Missus sa likod. Saka ito yung uh, engineer dito, contractor. So ito sabi, available pa itong tatlong ito. Isa, dalawa, tatlo. Uh, bungalow type, available pa. Sa mga gustong kumuha, P M lang kayo, inquire kay kay Missus sa page niya o kaya sa YouTube channel niya. Kung naghahanap kayo ng uh, two-story, dito kayo.
Kada halos kada bulan nagataas na
Ito. Tatlo din yung available dito. Two-story. Yan, napakaganda nitong uh, two-story nito dahil tatak Santos Land ito, no? Hindi kayo mahihinayang, hindi kayo dihado dahil napakaganda ng pagkakakonstruct nito. Kung napapansin niyo yung mga bakal na yan, yan. Yan, lalaki niyan. Standard talaga yan. Saka pang two-story talaga yan. Kita niyo. Kita niyo yung lalim. Napakalalim yan. Dito niyo lang makikita yan sa Santos Land. One, two, three. Eh, sir, salamat sir.
Ah, sige sir, salamat.
Oh. Yan. Yan, available. Yung tatlo na yan. Inquire lang kay kay Missus ano? Kung uh, gusto niyo nga uh, maghanap dito sa Santos Land ng mga house and lot, two-story, bungalow type, visit lang kayo sa page niya. Yan.
Inquire now.
Dito lang kami ngayon. Uh, na-update namin yung mga available unit kung nasaan yung mga magagandang location, ano. Itong tatlong two-story, dito naman bungalow type, tatlo rin. So napakaganda ng panahon, hindi mainit kahit na tanghaling tapat. So nandito lang kami. Tingnan niyo yan, ang lalim. Ito mo lang makikita yan sa Santos Land, Ilumina Estate, Davao City. So ito si Lino Boy, ang YouTuber na bayan. Peace out.